Lahat po ng nanonood ng aking mga, mga video, sa aking mga followers po dyan, subscribers, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po. Uh, mainit po ang, uh, malamig po ang panahon ngayon. Kailangan mag-ingat tayo lagi sa paglalakad, madulas, sa lalong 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 lalo na guys doon sa mga nagmamaniho, sa mga kababayan natin mga nagmamaniho dyan. Ingat-ingat po tayo, huwag masyadong kaskasero. Sa mga tricycle driver naman po dyan, uh, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Uh, ingat-ingat po tayo palagi. Uh, tingin-tingin lang sa kalsada, wag lang, wag lang sa legs ng iba. <laughs> Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Mega mega love shoutout po. Guys, uh, dadaan po sa, sa yung dadaan po dyan sa aking channel guys ay maraming maraming salamat po sa inyo sa tatambay-tambay po dyan. At at dyan po sa kung bago pa lang po ako sa aking channel ay maraming salamat po kung magka-subscribe kayo. Guys, ang dilim. <clears throat> Boss Alejandro T V. So guys, dito lang ako natutulog guys. Komportableng komportable na ako dyan.
So guys, andito tayo ngayon sa, sa may, may haunted house. Ay, ay. So ayun guys, ah, uh, gagayak na tayo guys. Kailangan natin gawin to. Sarado muna natin to guys. Yung yung television ko guys, ah, uh, kapag ganitong oras ay kailangan sina, ah, sinasara ko yan. Dahil minsan kapag uh, mataas ng araw, inaabot siya ng sikat ng araw. So, uh, sabi ng uh, mga technician, kapag ka daw naarawan daw po yung television ay nasisira daw yung backlight. So, nangyari naman talaga yun, naobserbahan ko na rin naman yan sa mga nagdaang panahon na mga nasira din yung T V ko doon sa shop ko. Dahil nga ho, yung television ko ay nabubuks, ay na ano siya, uh, na nakaharap siya sa sikatan ng araw. Kaya yun, madaling nasira yung television ko. Pero ang uh, ang kadalasan nasisira ay yung backlight. Parang backlight ng bakla, bakla.
Leila, padaan ako, Leila. Psst, labas, labas, labas. Labas, labas, labas. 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 Guys, maulan guys. Kailangan magtiis tayo ng maulan guys. Para tayong girl. Hello guys, sa lahat po ng aking mga uh, subscriber dyan, sa aking mga followers, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po. <clears throat> Diyan po sa bago pa lang po sa aking channel, ay huwag niyo po sanang kakalimutang mag-like, uh, subscribe, kahit hindi na share, subscribe na lang. At uh, sa amin pong mga uh, content creator, napakalaking bagay po yun sapagkat uh, kung hindi dahil po sa inyong mga uh, taga-subaybay ng mga video ng mga vloggers, ay wala po kami sa mundo ng pagbablog.
Ay boss, baha na boss daw eh. Diyan sa yata sa ano, sa Dalandan, sa may tulay, baha na daw kasi magdamag baha eh. So ngayon guys, pala ako papasok. Parang tanghali na ako. Mag-aalas nuwebe na yata eh. Pero kasi da, guys, dati ang bukas ko guys ay ano, alas, alas ano, alas sais, alas siyete, ganyan. Pero ngayon guys, dahil nga ho, sobrang napakasarap matulog kagabi, eto tinanghali. Kasi alam ko namang mahina ngayon ang mga customer ngayon guys kasi pag maulan eh. Ayun guys, ah, sobrang malamig ang panahon. Hindi nga, totoo ka na, hindi ako naligo eh. Kasi sobrang lamig ng tubig. Tag-ulan na eh. Diba? Ang hirap. Tapos kailangan nating ano, ah, kailangan nating mag-ingat sa pagmamaneho, madulas sa kalsada. Tapos dyan sa mga, mga kababayan nating mga malalayo pa ang biyahe, malalayo ang pinapasok ang trabaho. Ah, mag-ingat po tayo guys. Kasi alam niyo naman, eh, ang hirap ng buhay, ang hirap magkasakit, ang hirap ng uh, ma-hospital, mahal ang mga gamot, mahal ang mga biling sa hospital. Ah, nakakaawa rin yung mga nasa ano, yung mga nakatira malapit sa sapa, malapit sa ilog, diba? Yung mga mga nakatira sa probinsya na malapit sa mga dagat, ayun. Tapos yung mga bahay nila nasa nasa makipot na kalsada lamang. Alam nyo guys, meron kasing ganun sa probinsya namin.
Ah, isang diretsong tulay lang siya. Pero hindi siya tulay eh. Ano siya eh, yung yung parang binuo lang na ano, binuo lang na kalsada na tinambakan lang. Tapos sa sa bahay, may mga bahay-bahay na sa gilid. May bahay sa kabilaan, kaliwa't kanan. Pero guys, ilang beses nang binagyo doon, ilang beses na rin nangyari yung nag, may naglandslide. Pero ganun pa man, eh pinasusumikapan pa rin ng mga tao doon sa lugar namin na ayusin pa rin, ibalik sa dati. Kaya hanggang ngayon, ginagamit yung lugar na yun. Kasi guys, pagka ginawa ng tulay yun guys, mas malaking ano, pagka gumawa sila ng tulay doon, napakalaking tulay nun, sobrang haba. Guys, ano, ang lakas ng ulan kagabi guys. Tapos kagabi, ah, uh, kagabi guys, doon ako natulog sa rooftop ng aming bahay. Siyempre, yero lang yon. Ay grabe, ang lalaki ng patak. Isang bagsak lang, kala mo may, may nahuhulog na ano, may nahulog na buhangin. Ay grabe guys, ang lakas. Kaya swerte pa rin tayo. Kasi hindi tayo nakakaranas ng ano, kagaya ng nararanasan ng ibang mga kababayan natin. Diba? Yung mga kababayan natin dyan eh, halos mawala na mawala ng bahay, ah, naperwisyo yung kanilang mga pananim, diba? Tapos yung kanilang mga yung kanilang mga ari-arian, mga nawasak,
Ano? Tanggalin mo yung trapal mo, matapang ka talaga.
ah, diba?
Wala akong payong, sira payong ko.
Grabe kasi lakas ng ulan, no? Ang ganda ng kamatis, oh. Tataba.
Guys, numero unong ano, numero unong mahinang negosyo pag ganitong tag-ulan ay ang mga parlor, barbershop. Ah, di bali yung mga palengke. Ah, kasi ang, ang tao araw-araw nag araw-araw talaga kumakain, araw-araw namamalengke yan. Kasi kailangan nila ng uh, almusal, tanghali, hapunan. So ang barbershop naman guys ay ah halos ikalawang buwan o isang buwan lang naman ang nagpapagupit. Kaya kunyari magpapagupit sila ngayon, siyempre pagpapaliban muna nila yung kasi malamig, di ba? Kaya number one na number one ang apektado sa mga ganitong negosyo pag tag-ulan, ang barbershop at saka yung mga parlor.
Muna yun mo, lalamig ka no. Oh, lalamig mo to, ay mo, kumuha ang jacket mo ron. Ano, kumuha ang jacket mo ron. Ano mo, tignan, ito yung tsura mo.
At pangatlo pang ano, pangatlo pang mahinang negosyo pag uh, mga ganitong tag-ulan, ang mga hardware. Siyempre yung mga gumagawa at yung nagpapagawa, ipagpapaliban muna nila yung kanilang uh, paggawa ng bahay. Ay, ay siyempre, kung ako naman din, kung ako naman din may-ari eh, hindi rin naman sila makakagawa ng maayos kasi umuulan, diba? Siyempre, papahinto ko muna muna yung gawa dahil sayang din naman yung uh, labor, di ba? At siyempre, kung ako naman din ang uh, trabahante, natural, tatamarin naman akong gumawa nun kasi hindi ka makapagawa ng maayos, di ba? Dapat guys, siyempre mahina yung ano, mahina rin yung mga nagtitinda ng ulam. Siyempre guys, tinatamad nag uh, lumabas yung tao. Kaysa bibili sila ng ulam, siyempre, bibili na lang sila, mamamalingki na lang sila para bumili ng sinabawang isda o kaya sinabaw, sinabawang baboy. Tama, di ba?
At isa pang mahinang negosyo ngayon guys. Ah. <laughs> Yung mga nagtitinda ng electric fan kasi malamig ng panahon eh. Paano pa sila bibili ng electric fan kung, kung napakahangin at malamig ang panahon, di ba? Tama, di ba? <clears throat> Ito na guys, ang malakas na negosyo ngayon guys, para sabihin ko sa inyo. Malakas ang negosyo ngayon ng payong at mga kapote. Di ba? Tama? Ayun guys. Ah, hanggang dito na lamang po ang video na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, sa lahat po ng nanonood ng aking mga mga video, sa aking mga followers po dyan, subscribers, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po. Ah, mainit po ang ah, malamig po ang panahon ngayon. Kailangan mag-ingat tayo lagi sa paglalakad, madulas, so lalong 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 lalo na guys doon sa mga nagmamaniho, sa mga kababayan natin mga nagmamaniho dyan. Ingat-ingat po tayo, huwag masyadong kaskasero. Sa mga tricycle driver naman po dyan, ah, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Ah, ingat-ingat po tayo palagi. At uh, tingin-tingin lang sa kalsada, huwag lang, huwag lang sa legs ng iba. <laughs> So hanggang ngayon dito na lamang po ang video na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo lagi. Huwag niyo po kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!